Sa misa lang natin sila naririnig. Sinong mag-aakalang meron pala sa kanilang pwedeng mga maging rockstar at diva? Presenting the next concert kings and queens, sila Father at sina Sister. Ito ang Cebu, Queen City of the South. Itinuturing ding sentro ng musika sa Visayas. Katunayan, mapaordinaryong tao man o kahit pa yung mga preso rito, hataw sa dance floor. Pero hindi lang pala sila ang agaw eksena ngayon sa Cebu. Meet Father June, Father Carlo,
Of your Son's death and resurrection, Sa kahangturan.
Father Zaki, at Father Kipling.
Let us proclaim the mystery of faith.
Sa unang tingin, akalain mong katulad lang sila ng mga nakasanayan nating pare. Pero ang totoo,
You're way too beautiful, girl. To find a little world. You have me suicidal, suicidal when you say it's over.
total performer din pala sila.
They only wanna do you dirt.
Sila ang Cebu Clergy Performing Artists o mas kilala bilang Singing Priests ng Cebu. Bukod sa pagiging mga pare, concert artists din sila. At hindi lang daw mga kantang pangsimbahan ang kanilang alam. Kaya rin nilang bumirit ng retro, love song, bisrak o Visayan rock, maging hip-hop at rap. Yakang-yaka nilang kantahin at sayawin pa. Si Father June, nasa dugo niya raw ang pagkahilig sa musika dahil bukod sa miyembro ng marching band ang kanyang pamilya, may sarili din daw siyang banda bago siya nagpare. Si Father Zaki naman ang pinakabata sa grupo, kaya naman caring-caring niya ang pagra-rap.
Si Father Carlo naman, pinakabago sa banda, fashionista sa kanilang apat. Si Father Kipling naman ang pinakamatanda sa grupo, pero siya rin ang may pinaka the moves.
Nag-umpisa sa dancing yung aming
But that was for the clergy only. Hindi pa kami naglumalabas sa public.
Kaya naman noong 2002, idinaos ang kauna-unahang concert nila sa Cebu. Nagkaroon pa sila ng sariling album. At sa mga nag-iisip na pinagkakakitaan lang daw nila ito, FYI lang po, libre ang kanilang talent fee dahil lahat ng kinikita nila sa mga concert mapupunta sa iba't ibang mga proyekto ng parokya ng Cebu.
Nakakatuwa naman, oh, nakakasaya naman ang puso na nakakatulong ka sa mga projects na ganito ng simbahan for the promotion of faith.
Isa sa mga naging beneficiary ang parokya ni Father June. At dahil daw sa concert nila noon, napagawa ni Father June ang kanilang bakod at social hall.
Through also the concert, we were able to have that it tiled, no, na may tiles na, nagawa na rin yung CR. So we have seminars and meetings. At least we have something presentable for our parishioners.
hindi pa medyo
Natulungan din ng grupo ang seminaryo ni Father Kipling. Ang dating bakanteng lote, ngayon dormitoryo na ng mga seminarista. Meron pa itong counseling room at prayer room. At sa ika-92nd lang naman na concert ng mga pare nito lamang Biyernes, parokya naman ni Father Zaki ang beneficiary. Layunin naman itong makakalap ng humigit kumulang 60,000 pesos para makasali ang mga kabataan ng San Roque Parish sa darating na World Youth Day. Kaya naman noong isang linggo, puspusan ang kanilang pag-iensayo. Abala rin sa pamimili ng costume.
Pinaghandaan talaga namin, pinaghirapan talaga namin. Saka we promise also to give our best also.
Father, we ask this in the mighty and powerful.
Bago magsimula ang palabas, nagdasal muna sina Father. Maya-maya pa, nag-umpisa na ang concert. Aakalain mong hindi sila mga pare.
And it all began when I met you.
Hindi lang sila nagbibigay ng aliw sa mga tao. Sila'y nagpapalaganap din ng pananampalataya, lalo na para sa mga kabataan.
Pero hindi lang mga pare ang gumagawa ng gimmick para makakalap ng pondo. Pati ang mga Sisters of the Holy Family of Nazareth dito sa Greenhills, nangangailangan din daw ng pera para masuportahan ang pangangailangan ng kanilang charity sa Antipolo. Ang naisip nilang solusyon, magpaka-Sister Act.
I will follow thee. Ever since he touched my heart, I knew there isn't an ocean too deep, a mountain so high it can't clear. Give me away. I love it, I love it, I love it, and where he goes I follow, I follow, I follow, I will follow thee.
Pinakita din namin na hindi lang kami na ganito, parang sobrang tahimik. Kasi may talent kami, so kailangan din namin i-share. So not just for fundraising, but for ourselves na i-develop namin kung ano kami meron na talents.
Do do down, do do down, down, comma, comma,
Bagamat 2 taon pa lang ang grupo, guest performers na ang Vox Nazaritana sa iba't ibang mga benefit concerts dito sa Manila. Ang latest, nakapag-major concert na raw sila sa Bohol.
down, comma, comma, down, do do down, down, comma,
Aminado ang Vox Nazaritana, malayong malayo pa ang kanilang lalakbayin para matupad ang kanilang pangarap na makapagpatayo ng eskwelahan para sa mga kabataan ng Antipolo. Pero hindi naman daw sila nawawala ng pag-asa dahil hanggat buhay ang himig sa kanilang mga puso, walang imposible. Simpleng gimmick man ang tingin ng ilan dito. Para sa mga singing priest and nun, isa itong seryosong bokasyon at serbisyo kung saan kaya nilang gawin ang lahat. Maipakita lang na hindi lang sila sundalo ni Kristo, kundi higit sa lahat, alagad din ng tao.
Comma, comma, down, to be do down, down, comma, comma, down, to be do down, down.
Sa buhay, importanteng malaman kung sino talaga ang iyong mga tunay na kaibigan. Dahil anuman ang iyong mga naging kasalanan, anuman ang iyong nakaraan, sa huli, sila lang ang makakatanggap at magmamahal sa'yo. Hanggang sa susunod na Sabado po, para sa isa na namang makabuluhang kwentuhan. Ako po ang inyong kapuso, kapuso mo, Jessica Soho.